So ayan guys, no? Simpleng kwento lang naman. May 10 anak sila. 4 guys ang may asawa at 5 estudyante. Ang maganda naman guys, eh, nagkakatulungan sila. May hanap buhay sa palengke. Meron silang hanap buhay doon. May pwesto, buko. No rather guys, yung nyug na ginagata, kinakayod at saka gulay. So magandang ano guys, nagkakatulungan yung mag-asawa. So muli guys, ibigay na natin yung ating charity haircut, 100% discount in short. Libreng gupit guys sa ating mga estudyante. Thank you. Hello, hello everyone. Good afternoon guys. Ano man po guys ang inyong ginagawa sa maghapong ito. Sana po ay gabayan tayo guys ng ating Panginoong Diyos. Ilayo tayo sa kapahamakan, higit sa lahat ay gawin tayong ligtas sa lahat ng oras. Thank you Lord. But panibagong video guys, ang inyong matutunghayan, bahagi ito ng ating mission guys, ang pagbibigay natin ng tulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga estudyante, mga senior citizen at PWD. Guys, tampok po sa video ito, isang grade 1 student ng Meycauayan West Integrated School. Dito rin to guys sa Meycauayan City. Na muli guys, itatampok natin yung kwento ng pamilya nito. At take note muli guys ha, hindi ito kwento ng barbero. Kwento ng ating mga client na ibinabahagi sa atin at the same time, isi-share natin ito guys sa ating mga viewers. So, panoorin nyo guys, isang inspiration content na naman ang magbibigay sa atin ng inspiration sa ating mga viewers at syempre guys, makakapag-motivate sa bawat isa sa atin. So, samahan nyo guys, panoorin nyo at panoorin natin guys ang video ito para sa isang content na naman guys na magbibigay sa atin ng kabuluhan ng bawat isa. At syempre guys, hindi kumpleto ang lahat kung hindi natin maibigay yung ating charity haircut. 100% discount guys, libreng gupit bilang tulong guys sa ating mga estudyante. Tara guys, samahan nyo ako at start na tayo. At muli guys, muli akong nakikisuyo sa inyo guys, pakisuportahan nyo po ang aking YouTube channel sa pamamagitan po ng like, subscribe, and share. At pakiclick nyo rin guys ang bell button para ma-notify po kayo of my coming video. Start na tayo guys, let's go!
I'm on my way, I'm on my way. Everybody in town looks happy, it's Sunday.
Ang gupit niya mga kabarbers is barber's cut. Panggwapong gupit, right?
Opo, kapatid ko naka
Okay guys, start na tayo. Tanungin natin yung mother niya, ano? Madam, ilan pong magkakapatid dito?
10.
Guys, konti lang pala anak nila madam, 10 lang.
10.
Tamad pa yan guys ha, tamad.
May kambal ako.
Tinatamad. Ah, may kambal kayo. Ilan pong kambal?
Dalawa lang.
Isang panganak na dalawa lang sila.
Opo.
Ah. Kung walang kambal, dapat siyam lang.
Puro mga siyam lang.
Pero marami pa rin ha. <laughs>
Bunso ko na na siya.
Ang siyam, anong edad hong pinakapanganay?
27.
27 guys. May pamilya na ho yun, wala pa.
May pamilya na.
Ah, mayroon na rin. Ay di may mga apo na kayo doon.
Dami na kong apo. Ano ay?
Ilan na hong may pamilya?
Bali na lima.
Ah, marami na rin guys pala yung may asawa, ano? Lima na may asawa guys. Ilan na ho yung apo nyo?
Pito.
Ang galing guys, no? Sagana sa anak, sagana sa apo. Perfect guys, perfect yung ganun. Kasi meron maraming anak, walang apo. Pero sila, maraming anak, maraming apo. Ganda guys, ganda. Malaking pamilya. Hindi, ilan pa ho estudyante nyo?
No, estudyante ko, lima po. Aw, apat. Para dua.
No, kasi lima ang may asawa, no? Sa mga estudyante mo, ano naman ang pinakamataas na grade nila?
Ano, 90. Ngayon. Sa ano, grade 3.
Mga anong grades na sila?
Grade, oh.
High school? College?
Ang isa, ano, grade 12 ang isa. Tapos ang isa grade 8. Sa Central.
Doon lang sa Central Hub.
Ano po.
Yung sa may mga pamilya, may nakatapos naman doon.
Wala man nakatapos mga anak kay nagpaasawa. <laughs> Aw, yung anak kong isa, yung may asawa na, nakatapos pero hindi man siya nakapasa siya pag ano.
Isang, doon sa apat na may asawa, isa nakatapos.
Yung grade, ano lang. Di sila nakaano kay di ba naabutan ba sa senior high?
Ah, kumbaga nakatamaran na. Sa madalit sabi, mga maaga sila nag-asawa, no?
Po. Aw, ang anak ko nga lalaki, yung panganay ko, nag-asawa ano na, 25 na.
Ah, nasa hustong gulang na rin.
Edad niya. Yung panganay kong babae, nagpaasawa 18.
Medyo maaga guys yung ibang anak niya nag-asawa. Mayroon 18 pa lang. Mga high school graduate siguro yan, ano?
Opo. Graduate high school. Doon lang ako nagpa-eskwela sa anak kong iba sa probinsya, sa Masbate.
Ah, mas bati ho ba kayo? Ang mister niyo, madam, anong trabaho?
Sa palengke, nagtinda kami niyog.
Niyog na panggata.
Umpo. Tapos may gulay.
Yung kinakayod. May business pala sila guys sa palengke. Kaya pala dumami ng anak dahil may sariling hanap buhay. Kumbaga, kayang-kayang pakainin.
Siguro kung nagpursige yung mga anak niyo makatapos, kaya rin siguro, ano?
Po, kaso lang nagpaasawa.
Oo, kaso maaga lang nag-asawa. Kasi maganda naman ang kita niyan eh. Kayang-kaya naman magpatapos ng estudyante kung tutuusin, di ba?
Kaso lang nagpaasawa agad.
Oo, oo, oo. Kumbaga nagmadali. Meron pala sila guys business, no? Yung buko guys na hindi buko na malambot ha, yung buko na nyog, na matigas. Yun. Nyog na nga, hindi na buko. Ang gulo ko rin, ano? Ang gulo ko magkwento. <laughs> Guys, tamang gutom na, mag-aalaw na, hindi pa ako kumakain. After ng live ko, diretso na ako dito sa pagbablog kasi nga, eh, kailangan natin mayroon tayong may upload ng content.
Alauna na.
So, nagkakagulo-gulo na guys yung ano ko, yung mga sinasabi ko.
Gutom na.
Tamang gutom na to guys. So, magkatuwang ko kayo ni Mister sa pwesto nyo, sa hanap buhay.
Opo. Ang mga anak ko sa ano, o Sabado, Linggo, sila magtinda.
Ah, ano na rin sila, tumatao na rin doon, nagbabantay. Okay pala, nakakatulong na pala guys yung kanyang mga anak. Yun po yung mga wala pang asawa, ano ho?
Opo. Yung mga estudyante po.
Opo, oo, oo. Magaling na rin naman guys kasi nagkakatulungan yung pamilya. Bagamat 10 anak, nagkakatulungan naman yung mga anak, tumutulong sa magulang para sa kanilang hanap buhay. Which is very good guys para sa isang pamilya, yung pagtutulungan. Kaya nga eh, walang mabigat na pasanin pagka nagkakasama-sama at nagtutulungan ng bawat isa. Pero mga bata pa kayo, madam, anong edad niyo na?
46 ako. Ang asawa ko 49 na.
Ba, ibang kalahin niyo, matanda pa ako sa inyo, ha?
<laughs> Nag-ano na.
Aba, pwede pa ako kayo mag-anak niyan.
Na-stress na sa palengke. Kasi <laughs> puyat na. <laughs> Pamalikot na na.
Pwede pa ako kasi 46 eh.
46.
Oo, kasi siyempre nagkaanak na kayo.
Ano?
May nanganganak pa man ng ganun kung talagang gusto pa. Yung mga naghahabol.
Ikaw ay parang bata pa man, parang line ng 3 pa.
<laughs>
<laughs> Magkano edad?
Pare, 50 na ako eh.
Ilang taon ka na? Oh,
Magpi-51 na ako.
74?
4, March.
Oh.
Sa March, ano na ako, 51.
Ah,
Bumabatang isip.
79 ako. <laughs>
Mas matanda pa nga si Mrs. sa inyo eh.
Payat ako sa palengke kasi bawal kasi ako ang puyat, sabi sa doktor.
Bumabatang isip guys yung barbero saka sa problema.
<laughs> Walang stress. <laughs> Mag, kapatid ko tanghal.
Eh, wala eh. Yung problema, hindi ko na masyadong pinoproblema.
Wala.
Sama talaga eh, sa harap ng mga bata. Sige, pikit ka muna, ginapikit ka.
Pikit mata na, pikit. Yan.
Na para hindi malagyan yung eyes mo ng hair.
Yan.
Okay na. Mabilis lang to.
Yuko na, bebe.
Ganyan ka lang. Tingnan mo sa video. Tingnan mo yung video mo.
Kaya mag-picture mo.
Para makita mo sa YouTube na gwapo ka.
Dito, pogi. Makita mo may pag sa bahay na. Gwapo. Marunong ka pala rin mag-design rin. <laughs> Dito, dito. Dito yan, oh. Sige ka makita sa ano, nandyan mo lang ako.
Hindi ka gwapo. Limang estudyante ka, no? Marami pa palang pinapabaunan mo araw-araw.
Lima.
Oo. Grade 11 na ba?
Grade 12 na.
Grade 12. Graduating na rin, ano?
Din sa Ano ko lang dito ano sa ano.
Lalaki siya.
Lalaki. Ang nag-ano sa palengke kung walang pasok.
Tapos siyang tumatao ron.
Ako, alas 11 uwi naman ako kasi bawal daw kuya.
Sa pag-asikaso. Oo, asikaso rin.
Sundo pa rin eh.
Ah, doon sa Central. Lahat yun, yung lima, doon.
Okay na lang na.
Gwapo na, gwapo na.
Gwapo na.
Sa pabibi ah. Ayan.
Iyan na muna ka. Sige. Naghintay pa si kuya oh. Naliwat na. <laughs> Oo. Ha? Oo, mabilis talaga.
Para
Ano ba ano mo ano
may ako may titigas.
Ano lang. Huwag mong ipatigas ang ano mo na, liig mo na. Para madali kita.
Susunod mo lang. Ayoko na, ayoko.
Yuko-yuko ba?
Nagpunta na kami doon sa ano. Ayaw ko dito, ang pangit dito nga doon. Sabi.
Alin ang pangit? Ang gumugupit o yung pwesto?
Ayaw daw niya doon kasi para daw masungit sabi niya. Ayaw ko nga dito, ang daming tao. <laughs>
Ah.
Nag-iyak na siya, sabi ko ano tayo.
Eh marami. Ah, yung tao sa labas kasi daanan yun.
Yung sa may tulay.
Oo. Kaya na yan, Karinyosa.
Ah.
Eh dito marami rin kanina nung dumating ka, di ba?
Marami. Yo, oh, tingnan mo video mo kang.
Dagdagan mo yung spray mo. Panoorin mo dahil hanggang sa pagbinata mo ito, mapapanood mo yung video mo hanggang sa pag-asawa mo.
Walang bago dito.
Mamaya pa tayo guys makakakain nito. Hindi. Pagkatapos nito kakain muna.
Para.
Sabi?
Oo, sabi ni Dandoy, ano, Red Horse daw tsaka San.
Hindi, ano daw? Kukuha raw sila San Mig, kalating pa.
Kaya nga hindi sila mag-ano, GG.
Nagtanong na ako, ano, 720 ang isang <clears throat> kalahati.
Ay,
Ano, binata-binata na yung gupit niyo.
nakalive ka pa rin?
Vlog.
Ah, nag-live ka pa.
After ng live vlog ako kasi wala akong i-upload na content. <clears throat> Ito yung finished product niya, mga barber's cut guys. Student cut. Huwag kang tumingin doon. Dito ka. Tumingin ka dito kasi pipicturean natin siya na ganyan. Yan, picture yan. Yung before and after makikita mo.
Pogi na si ano, Junior.
Parang ganun. So ayan guys, no? Simpleng kwento lang naman. May 10 anak sila. Apat guys ang may asawa at 5 estudyante. Ang maganda naman guys, eh, nagkakatulungan sila. May hanap buhay sa palengke. Meron silang hanap buhay doon. May pwesto. Buko. No rather guys, yung nyug na ginagata, kinakayod at saka gulay. So magandang ano guys, nagkakatulungan yung mag-asawa. So muli guys, ibigay na natin yung ating charity haircut, 100% discount in short. Libreng gupit guys sa ating mga estudyante. Thank you so much guys. Have a nice day and God bless you always. Bye-bye! O bye-bye na tayo. Bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye.
Okay. Thank you guys.
Nice.